Ito na yung pangalawang area namin dito sa Benham Rise or Philippine Rise at may bisita kami rito, si Jomar, ayan. Ang isa sa ating katropa. Tingnan mo na Jomar, aba, hindi ka natin sa kami. Hindi ka na nakikita ng aking mga subscriber. Ayan, at si kasama na sa pamiwasan. Ayan. At siyempre sila pa rin ang ating mga kasama. Ayan. Ang ating kalili doon sa Pataw, si Ruli. Ayan. Sila pa rin, walang pagbabago.
Ruli pa rin.
Ruli pa rin, ayan. Hindi ko na isa-isahin, siguro naman kilala ninyo, kilala na ninyo sila lahat. Kaya shoutout mo na yung mga gusto, gusto sumiyoutout.
Shoutout nga pala dyan sa mga taga Mexico. Mexico, Pampanga.
Ayan. Yung mga gusto sumaya, sumiyat out, ayan. Ah, Bobby, shoutout nga pala kay Bobby, yan, nakarami ng ano yan, ng ah, uh, junioran.
Maraming asawa. Ah, akala ko asawa.
Ay, cute pala. Cute. Ayan. At ito nakadalawang, isang cute at isang bigay.
Lalo na yung may-ari. Lalo na daw yung may-ari.
Oh.
Cute.
<laughs> Pakita nga natin sa camera. Yung tutok na tutok.
Yan.
Ayun, shoutout mo yung bayon ba yun?
Ay, ay, bayo ko.
Yung oh.
Ah, sige, shout out sa bayo ko dyan sa Pagsanjan, Laguna. Kay Jerry Balo. At saka sa kapatid ko, Maureen Laruga.
Yan, yung mga shoutout.
Shout out.
Buhay na buhay.
Oh, shout out kay Jujit Alibudbod, taga Laguna, ano?
Yun. Oo nga, lagi palang papa-shoutout din si Judith.
Oh, taga Santa Rosa.
Oh, Santa Rosa. Ay, shoutout mo rin yung tiyuhin mo, yung pinsan mo pala.
Kasama na yung pisan ko dyan, si Ernesto.
At saka yung asawa.
Saka yung asawa.
<laughs> Ang pangalan asawa, hindi mo alam.
Hindi ko, hindi ko na alam.
Hindi alam mga pangalan.
<laughs> Yun, basta shoutout kay ate.
Basta yun na yun. Basta yun na yun.
Oh, shoutout mo yung asa, ka, anak ni Julie. Nanonood lagi yun. Yung tropa mo. Shoutout mo. Ayan mo na. Tingnan mo ka. <laughs> Ayan mo na yung shoutout. Oh, shoutout mo tropa yung tiyuhin mo sa ano. Shoutout mo yung tiyuhin mo.
Shout out Bernie Ranista from Sariaya, Quezon.
Ayun, nga, ganyan mga shoutout. Si Quentin. Siyempre sa shoutout si Makmak, birthday niya kahapon ay.
Hindi ka malang mag-thank you sa mga bumati sa iyo.
Salamat.
Saan?
Sa Dilawan, sa inyo. Salamat.
Hindi uso yan sa mga Mongoloid.
Ayan si Kuya Lino nga pala.
O shout out sa mga kakilala ko sa buong Pilipinas. Artista na ako!
Yun. <laughs> Oh, dito naman tayo sa uli. Kay Dudong.
Shout out lang sa lahat ng mangingisda gaya namin.
Oh, good morning, good morning.
Oh, maayong buntag sa inyong tanan diha.
Sa mga Sa mga kabrad ko sa Mindanao.
Ibang bansa ang punta ngayon.
Kabrad din kabrad mo pala sa Mindanao.
Shout out pala sa dadaan na barko daw, sabi ni Pare Bukwit, sasama siya.
Kay Jumar yan, kay Jumar.
Ah?
Ano ako loy kay Jumar. Kamarinis kasi kita mga luway ko.
Shout out kay Borlit.
Pag sinibaran ay nakakal makakabang makalago.
Lulay. Kuya Buboy. Ayan sa huli. Si Kapisngi. Si Mar. Si Balot, saka si Aaron, si Kuya Toto, yan. <laughs> Ayan, shout out sa mga busero natin nandun sa tubig, ayan. At banayad na banayad ang ano ngayon, ang karagatan. At ayan, si pasikat ng haring araw. Ayan, at konti na lang makikita na natin ang laman nitong nakulong natin ng lambat. Ha? Pag busy, hindi nila na ano. Ha? Kuya Linog! Yan mga tropa, at dadalhin ni Kuya Linog uli yung ating camera. At kahapon tayo yung kumuha, hindi masyado magandang kuha. Pero ngayon kukuha na niya maganda. Ayan si Kuya Linog. Bigyan na natin.
Ayun, good morning mga katropa. Ah, uh, pansamantala muna, ako muna magkakameraman sa ilalim ng dagat. At ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang isda na ating nakulong. Tulingan at saka mga galunggong. Yun, sisid tayo. Good morning.
Ayan mga tropa, at nakita nyo naman yung laman nitong nakulong nitong lambat na to.
Lubog yung bataw, oh! Lubog yung bataw, lubog!
Mamaya. Yan, at gagawa na lang natin mga tropa ng parto. Abangan nyo na lang yung pagsasalok o pagsisirok ng huli namin na ito. Ayan.
Pasa nga ito lambat, pasa!
Ano?